Ito naman kami, guys. Akyat kami. <laughs> Akyat. Akyat kami, guys. Ito, akyat. Saka. Saka sa bukid. Dali. Ito yung challenge. Accepted. Mga mountaineers. Ang bubukid.
Iwan ninyo ha, para mo.
Ito na kami. Oh. Kaya nyo rin. Challenge na sa inyo.
Mo rin nangayo si kanang kisa tamay nang asawa ni pala og escalator.
Ay, wala nyo. Si Bonnet dito yung nagkamang.
Kamang oy. Yan na lang si Mamuy, wa makuyog. Timel, Atile, Timel, magaling sa si Mamuy ni Kuya.